ito. Tara, game. Pero bigyan ko lang ko ito eh. Dito mo, dito mo. Para masapak ko. Uy, dodge ah. Talunin mo yan. Payabang yan. <laughs> Oo, napaka-counter lang n'yong file Ano? light of sun. Oh, dinala na niya, pre. Tami Go, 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 go. Uy, Uy, kaya, kaya. ay, <laughs> Ah, na, lag -log. ah, lag, lag nga din noon, taos Log, ng ping ko, oh. Kita mo, jay <laughs> naglalag. Hmm. 300 ping ako, 300 ping ko? Pumunta ka dito. Sasapain ko ito. Hmm, hmm, hmm. Tara dito. Ay, punta hey, nila. Wag ako. Wag ako. Wag ako. <laughs> Wag ako. <laughs> Ayun na. Tamatakbo, tamatakbo. Tara dito. Takot ka pala eh. <laughs> na hilo mo na ano mo puto bumili to pa rin na robux nag robux to oh wait nag pinch of window agad <laughs> uy baldo baka <laughs> <mo> na, ako <laughs> muna ako <laughs> muna ako muna Oh, Jay, lumapit ka kasi Jay Takin, <laughs> lumalayo si Kupal eh mm, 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 mm. mm, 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 Ano? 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 Wala ka pala eh Ano? Ano? Tara dito okay. Ay puto ko yun! Tanig tayo Talik. <laughs> Wala Protagonist Protagonist dito pre si ano? Ayoko na, ayoko na Broken game, broken game <laughs> good